So talagang ako, kung ako ay hindi seryoso sa aking pagtataguyod ng karapatang pantao, ang una ko ng dinimanda for libel, Risa Tanas Hontiveros, dahil siya ang unang-unang nagbibintang sa akin ng isang krimen. Huy, miski yan ay nakabinbin ngayon sa, kas- sa korte dahil yan ay isang tanong tanim kaso. Hanggang hindi napapatunayan na ako'y nagkasala, I am presumed innocent. Pero dahil nga wala naman siyang pakialam sa karapatang pantao, yung Risa Tanas na yan, ay sasabihin, kriminal yan si Harry Roque nagtatago. Huy! Kung ikaw ay talagang tagapagtaguyod ng karapatang pantao, pangangalagaan mo ang karapatan ng asylum. So yung, yung mga pinagsasabi na dapat ako umuwi sa kabila ng pagigipit na alam mo namang ginagawa sa akin ng iyong Kakampink Marcos Junior, yan ay papatunay din talaga na hindi ka tagapagtaguyod ng karapatang pantao. Sabi nga ng iba sa social media, sa social media, che! <laughs> Di ba, no? Che! Fake ka! Plastic! Di ba? Kalaban ka ng karapatang pantao dahil ang iyong pagsampa ng cyber libel laban sa mga vloggers na wala namang ginawa kung hindi i-repost ang naging video testimony ni alias Rene na nakasulat din at sinumpaang salaysay ay patunay na ikaw, Risa Tanas Hontiveros, ay sumusupil ng karapatang pangtao, na ikaw ay kabahagi ngayon ng diktadoryang Marcos Junior